Nakakaloka ngayon, split na ba si Bea Alonzo at si Michael Needham?
Bea Alonzo, hiwalay na raw sa kanyang bagong secret boyfriend na si Filipino-British Michael Needham, at may bago na raw girlfriend ngayon, si Michael Needham, ito ay si Catriona Gray. Nauna nang lumabas sa mga pahayagan, na di umano, ay meron na raw bagong karelasyon ngayon, si Bea Alonzo, ito raw ay si Michael Needham. Heto ang isiniwalat ni Ogie Diaz sa kanyang latest vlog ngayong gabi.
Nakakaloka ngayon, split na ba si Bea Alonzo at si Michael Needham?
May isang netizen raw na nakakita na magkasama sina Catriona Gray at ang rumored new boyfriend ni Bea Alonzo na si Michael Needham. Ayon pa sa isang post ng netizen sa Reddit. Ayon sa netizen, si Catriona naman daw ngayon ang date ni Michael Needham. Mukhang pareho silang invited ni Kat sa kasalan ni Sol Mercado at Sandra Lemonon sa Bali. Then just couple of days ago, spotted sila sa London, according sa isang netizen. Based rin naman sa recent posts ni Kat, bumalik siya ng London for an event. Michael Needham is one of the owners of the trending resto na Umanota, and the same guy na nalink kay Bea few months ago. Kung totoo man na si Catriona naman date niya, aba, si Kuya, mukhang on a roll ha, or baka too friendly lang siya.
Hindi naman natin para i-confirm dito kung si Catriona na at si Michael Needham, no? Mm-hmm. Kung paano hindi rin naman natin kinonfirm dito na si uh, Bea at si Michael Needham na noon. Kasi mm-hmm. ini
Say pa nga ni Ogie Diaz, kung totoo man na magkarelasyon na ngayon sila Catriona Gray at ang secret rumored new boyfriend ni Bea Alonzo na si Michael Needham, ay maaaring hindi na naman daw nag-progress ang relationship ni Bea Alonzo with Michael Needham.
kung sakali man ipagpalagay na na si Michael Needham at si Catriona Gray na ngayon, so saan na napunta si Bea Alonzo?
Eh baka hindi nag-blossom ang kanilang ano na eh, pagtitinginan.
Kaugnay nito, walang inilalabas na kumpirmasyon si Bea Alonzo kung naging boyfriend ba niya si Michael Needham after breaking up with Dominic Roque. Say pa ni Ogie Diaz, hintayin na lamang din daw ang kumpirmasyon mula kina Catriona Gray at Michael Needham kung true ba na may relasyon na sila ngayon.
Kasi iniintay nga natin ang kumpirmasyon na manggagaling mula kay Bea Alonzo.
Yeah.
Kaya na hindi naman natin para i-confirm dito kung si Catriona na at si Michael Needham, no?
Mm.